Mga kapanday, araw po ng Lunes. At Sabado pala, Sabado pa lamang ay natapos na yung aking trusses yan. Oh. Pinapipinturahan ko na lang yung trusses. Ah, medyo maliwanag ang tayo. Ayan, oh. Tapos mga kapanday, kaya pinatitira ko na rin itong poste. At para ma-eskwalado na. At tapos to yung mga bintana itong aking tinira yan, oh. Bali tatlong bintana yung aking uh, pinalitadahan at ang isa ay buo na. Uh, ito nabuo na ito sa isang kwartong ito. Tapos doon, yun na uh, magkabilang tabi, tabi pala yung nabubuo ko. Ayan. At tapos uh, naantay na lamang yung bubong para makagkabubong na. Shoutout muna dyan kay Michael Villapando at nagsishare sa akin ng video. At ito yung ano, pinapatag ko na itong kwartong master bedroom na ito. Tapos uh, shoutout din nga pala dyan kay Ate Ami Hernandez.
Chuck Perez!
Ayan, ayan, Chuck Perez daw. Chuck Payat! <laughs> Tapos din naman yung ginawa naman din ni Ryan. Uh, nasa baba na siya. Ayan, medyo may mga andami pa eh. Ayan, medyo masikip-sikip pa eh. Ayan, patapos na rin itong likod na ito, yung tapat ng bahay dito, yan oh. Ayan. Oh, shoutout muna kay Jerby Aquino. Ayan oh, palitdahan to ni Ryan. Tapos si si Norbe, do sa kabilang kwarto naman siya nagpalitada. At puntahan natin. Ayan, tapos na itong tapos na itong dalawang kwartong palitadahan. Tapos na yan. Ah, tapos ito, ah, ito yung kwarto ng nanay. Ah, palitadahan na rin ni Norbe. Ayan. Oh. Tapos itong banyo, wala pang palitada. Baka sa isang araw ay mapaploringan ko na itong isang master bedroom na ito. Ayan oh. Pinatatamper ko lang ng ayos para matibay ang flooring. Ah, salamat dyan sa magsishare po ng aking video. Ah, shoutout muna dyan sa aking pinsa kay Angie Jacobi ng Mindanao. At kay Edgardo Quezon ng Mindanao. Ayan, mga um, mahuhusay na panday si Edgar Quezon. At si Bay nga pala. Bye.
Ay.
<laughs> Ay. <laughs> Ah, ah, salamat ya kay si share lagi si Kwan. Nag-share na aking video si Michael Villapando, Ate Ami, at sino pa nga ba yung nag-share ng aking video? Oh, ba? Mamadala eh.
Ayan, at hanggang dito na lang mga kapanday ang aking vlog. At salamat ng salamat sa inyo sa walang sawang suporta po sa akin. Ayan, oh, kita naman ninyo. Buo na ang trusses niya. Medyo maliwanag lang tayo eh, kaya hindi na masyadong maaninag yung itsura po ng bubong. Ayan, at hanggang dito na lamang po. At kami po ay uuwi na. Gusto niyo ng duhat? May raming duhat dito, oh. Bahala na kayo manguha. Ayan, mag-uwi na kami. Handa-handa na ang mga tropa. Ayan, mga pinaandar na kanilang mga motor. At shoutout nga pala dyan kay Igan uh, Angelo ng Mindanao. Uh, mga taga Mindanao. Mga supporter ko dyan. Magandang magandang hapon. Oh, ayan, handa-handa na oh. Mga motor, gustong gusto na umuwi. At ako'y uuwi na rin. Oh, shoutout dyan kay Boss Leo Beltran ng Italy sa kanyang mag-asawa. Oh. At kami naman ay uuwi na. At bukas uli ang aming balik.